Oo.
Tira niya pa yung...
So yan guys, dinala na si Tekla. Yan, may dala rin kaming kape.
Marunong ka palang maglambat.
Magtitimpla kami. Magpi-fishing kami dito ng
Kausap siya, nakalive siya ate.
paggalunggong.
Ah, nag-ano na po siya. Naman, hindi ko na.
Ang galunggong.
Yan o, andyan na naman bak. Oh, ayan, buhusan mo ate.
Saan?
Ano bang, ano mo dali kasi marami nandyan ang galing.
May nahuli na siya eh. Ayan ito nahuli niya. Ay. May nanguhuli din dun sa kabila. Kanina ang daming jack dito pagdating namin eh. Nagtakbuhan.
Asan na yung lalagyan ko? Sapatos pa ito mga banggi.
So yan, may dala kaming lambat. Yung dala ko si Tekla. Hi, Tekla!
Nakita ko ng linis mo. Mga maiksi yata ang line ko.
Ayan. Magkakape kami. So yan, makulimlim ngayon. Parang kandon, madilim dun sa kabila. Tingin nga ang huli natin.
Kumain.
Eh, may galunggong na dyan tatlo oh. Isa pa lang. Ah, walang kumakagat?
Ay, may dala pa kayong manok ah.
Oh, Tekla. Dinala namin. So yun lang guys.
Nakahuli ka na dito.
Ano yan? Baby shark?
<laughs> Alam mo.
Ah, <laughs> yan mo. Saan nahuli yan? Sa gitna?
Nasa may ano siya.
Bakit napunta yan dyan?
Hindi siya na ano eh. Galing nga, parang pang ano eh, pampain sa ano eh.
Pampakwan yun eh.
Pambait. Ay, bagyan ko yung line ha.
Oo.
Alam mo, naiiba to.
So yan oh, ang gandang langoy nila. Yung galunggong.
Bek, pakuha ano sa
Oo.
Walang tinatawag ang akin.
GG. So yung kay Julius, yung snapper ang kinukuha nun eh.
Iiba siya, bakit ito yung
Hinuhuli niya. Snapper yung hinuhuli niya sa kanya. Dito naman mga galunggong sa mga girls.
Ano?
So ayan. Ito yung pampain namin.
Dili.
Nakaready na yung tatlong timba para sa galunggong. Mga isang oras, dalawang oras yan, mapupuno na yan.
Eh, buhusan mo ng ano, pampain. Ay, may kanin.
Lagyan ko. So ayan guys, dahil galunggong.
May ano,
Stick lang ng kawayan yung ginagamit.
para sa sila yung umibabaw.
Yung ganito. Kawayan lang siya.
Siya hanggang hindi mo na pinapakain yan.
So ayan. Ang sarap manghuli dito. Daming galunggong. Season na kasi ng galunggong ngayon.
Siya naman yung tumatas ay wala nang
Oo. So yun lang guys.
Dalawa naman.
Video for today. Thank you.
Nasa na pakalaki may
Bye.